Narito na ang mahalagang balita mula sa PNA Headlines. Pinaalala ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga abogado na tiyaking inklusibo ang pagbibigay ng hustisya at paglingkuran ang lahat ng Pilipino sa bawat antas ng lipunan. Sinabi ito ng Pangulo sa kanyang pagdalo sa 20th National Convention of Lawyers sa Cebu City ngayong araw. Sa kanyang talumpati, sinabi ni Marcos na ang batas ay dapat pabor sa lahat at hindi lang sa mga nakakaangat na iilan. Binanggit niya ang Unified Legal Aid Service Rules kung saan obligadong magbigay ang bawat abogado ng 60 oras na pro bono na tulong legal sa mahihirap na Pilipino kada 3 taon. Dapat anyang makamit ang katarungan lalo na para sa mga nasa laylayan ng lipunan. Bukod dito, hinimok ni Marcos ang mga abogado na protektahan ang dignidad at karapatan ng lahat sa gitna ng mga hamon ng makabagong teknolohiya tulad ng cybercrime. May papel din anya ang mga abogado sa pagbuo ng mga polisiyang pangkalikasan bilang tugon sa epekto ng pagbabago ng klima sa taong bayan. Ipinaalala pa ni Marcos sa mga abogado na tuparin ang responsibilidad ng paghubog sa isang patas at inklusibong lipunan. Inorganisa ng Integrated Bar of the Philippines ang National Convention of Lawyers para tipunin at palakasin ang komunidad ng mga propesyonal sa abogasya. Nanindigan naman si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na walang blangkong pahina o bahagi sa 2025 national budget. Ayon sa Pangulo, binasa niya at sinuri ang mahigit 4,000 pahina ng General Appropriations Act. Sinabi niyang patuloy na binubusisi ng gobyerno ang budget para makasigurong walang blangko dito. Kumbinsido ang Pangulo na walang naiwang blangko sa budget dahil hindi anya ito dapat mangyari. Isinabatas ang 2025 GAA noong December 30, 2024. Pinavito ng Pangulo ang nasa 194 billion pesos na programa na hindi tugma sa prioridad ng administrasyon. Matatandaang nagsampa ng petisyon sa Korte Suprema si dating Executive Secretary at kandidato sa pagkasenador na si Vic Rodriguez para imbestigahan ang tinawag niyang illegal na budget. Sa isa namang podcast sa social media, sinabi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na may mga blangkong bahagi sa budget na ilalaan umano ng administrasyon sa ibang bagay. Nananatiling matatag ang lagay ng ekonomiya ng bansa sa kabila ng sari-saring hamon noong 2024 ayon sa Philippine Statistics Authority. Sa ulat ni PSA Chief National Statistician Claire Dennis Mapa, lumago anya sa 5.6% ang kabuuang ekonomiya ng bansa noong nakaraang taon. Bago ito, naitala ang 5.2% na gross domestic product sa bansa nitong fourth quarter. Kasama sa nakaambag sa paglago ng GDP ang services sector na nasa 4.1% at sektor ng industriya na nasa 1.6%. Nasa 7.6% naman ang gross national income habang tumaas sa 26.1% Ang net primary income para sa buong 2024. Gayunpaman, hindi umabot ang kabuang 2024 GDP sa target ng gobyerno na 6 hanggang 6.5% growth rate. Ayon naman kay National Economic and Development Authority Undersecretary Rosemarie Edillon, nananatiling matatag ang ekonomiya ng bansa sa kabila ng iba't ibang hamon noong 2024 tulad ng mga bagyo na nagpahina sa agrikultura at tensyong geopolitikal. Pasok pa rin anya ang Pilipinas sa hanay ng mga fastest growing economy sa Southeast Asia. Pinaigting ng PNP Highway Patrol Group ang pagpapatrolya sa Marilaque Highway sa Tanay, Rizal dahil sa sunod-sunod na aksidente sa motorsiklo na nababalita sa lugar. Ininspeksyon ng PNP HPG sa pangunguna ni Brigadier General Eleazar Mata ang pagbabantay na ginagawa ng mga tauhan nito, katuwang ang Regional Mobile Force Battalion, Tanay Municipal Police Office at Traffic Management Office ng Tanay. Binigyang diin niya na layunin ng operasyon ng HPG na mapigilang maulit ang mga aksidente. Nakipag-usap din si Mata sa mga photographers na nag-ooperate sa Marilaque at nanawagang tumulong sa pagtuturo sa publiko ng kaligtasan sa daan. Ang Marilaque ay paboritong tambayan at daanan ng mga riders ng motorsiklo na gustong magpakitang gilas sa pagmamaneho. Inireklamo ang dumadalas na karerahan sa lugar na nauuwi minsan sa aksidente. Pinakahuli ay ang aksidente sa Barangay Cuyambay sa Tanay noong Enero 26 kung saan namatay ang motovlogger na si John Louis Arquilles at nasaktan ng ilan sa mga manonood. Sinabi ni Mata na patuloy na makikipagtulungan ang HPG sa lokal na pamahalaan para tiyaking maipatutupad ang batas trapiko sa Marilaque. Sa ibang balita, pansamantalang sinuspinde ng Philippine Coast Guard ang mga biyaheng pandagat sa ilang bahagi ng Northern Samar dahil sa banta ng masamang panahon. Sa abisong inilabas ng PCG Station ng Northern Samar, pinagbawalang umalis sa kanilang mga pantalan ang mga sasakyang pandagat na naglalayag sa hilaga at silangang bahagi ng karagatan ng lalawigan. Partikular na pinagbawalang maglayag sa nasabing ruta ang mga sasakyang may bigat na 250 gross tonnage pababa. Dahil anya ito sa inaasahang malakas na pag-ulan at ihip ng hangin. Kabilang sa mga apektadong bayan ang Biri, Rosario, San Jose, Bobon, Catarman, Mondragon, San Roque, Pambuhan, Laoang, Palapag, Mapanas, Gamay, Lavezares at Lapinig sa probinsya ng Samar. Maantala din ang mga biyahe papunta sa mga komunidad sa mga isla sa Hilagang Silangan. Pinag-iingat naman ang mas malalaking barko sa mas malakas na alon. Sa ulat ng PAGASA kanina, inaasahang makakaranas ang Eastern Visayas ng maulap na papawirin na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood naman ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.